Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong pinakakakaibang at misteryosong lugar sa mundo, ang Vatican Secret Archives, Area fifty-one, at ang Bermuda Triangle. Ano nga ba ang mga lihim na bumabalot sa mga lugar na ito? Mayroon bang supernatural na puwersa o may paliwanag na kayang ibigay ng siyensya? Samahan niyo ako sa paglalakbay na puno ng misteryo at tuklasin natin ang mga sagot. Bago tayo magsimula, payakap naman po ng ating page at YouTube channel. Maraming salamat kay Historico Techie. Number one. Ang Vatican Secret Archives o Archivum Secretum Apostolicum Vaticanum ay matatagpuan sa loob ng Vatican City, ang sentro ng Simbahang Katolika. Isa ito sa mga pinaka-eksklusibong aklatan sa mundo, punong-puno ng mga sinaunang dokumento, lihim na kasulatan, at mahahalagang rekord ng kasaysayan. Ngunit bakit nga ba tinawag na secret o lihim ang mga archives na ito? Ang salitang secret dito ay hindi nangangahulugan ng bawal o nakatago. Sa Latin, ang secretum ay nangangahulugang private o personal. Ibig sabihin, ang mga dokumentong narito ay pribadong pagmamay-ari ng Papa at ng Simbahang Katolika. Pero kahit ganon, marami pa rin ang naniniwala na may mga sikreto rito na hindi ipinapaalam sa publiko. Ngayon pag-usapan natin kung anong mga dokumento ang sinasabing nasa loob ng mga archives. Una na rito ang mga sulat mula sa mga kilalang personalidad sa kasaysayan tulad nina Michelangelo, Galileo Galilei at Haring Henry the eighth ng England. Nariyan din ang mga dokumento ng mga sinaunang papa at mga liham na may kaugnayan sa mga makasaysayang pangyayari tulad ng Inquisition at World War Two. Isang halimbawa ay ang liham ni Mary, Queen of Scots, na isinulat niya nung siya ay nakakulong at humihingi ng tulong sa Papa bago siya pinatay. Meron din umanong mga record ng trial ni Galileo noong kanyang kinontra ang paniniwala ng simbahan tungkol sa kalawakan. Pero siyempre, hindi mawawala ang mga kontrobersyang bumabalot sa Vatican Secret Archives. May ilang naniniwala na may mga dokumento rito na maaaring baguhin ang ating pag-unawa sa kasaysayan, tulad ng mga sinaunang teksto na hindi isinama sa Biblia, mga lihim tungkol sa extraterrestrials, at maging ebidensya ng supernatural na phenomena. Isa sa pinaka-kontrobersyal na haka-haka ay ang posibilidad na may impormasyon ang Vatican tungkol sa mga U F O at alien encounters. Ayon sa ilang teorya, maaaring alam ng Vatican ang katotohanan tungkol sa mga nilalang mula sa ibang planeta, ngunit hindi ito isinasa publiko para mapanatili ang pananampalataya ng mga tao.
Kung curious ka kung sino ang pwedeng pumasok sa Vatican Secret Archives, pasensya na, mga Historico Techie, dahil hindi ito bukas para sa lahat. Ang tanging pinapayagang makapasok ay mga piling iskolar at historiador na may pahintulot mula sa Vatican. Kailangan din nilang magbigay ng malinaw na dahilan kung bakit nila gustong pag-aralan ang mga dokumento. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo ang ilan sa mga dokumentong nasa loob ng Vatican Secret Archives. Totoo nga kaya na may mga sikreto rito na maaaring baguhin ang ating pananaw sa mundo? O isa lang ba itong alamat na pinalaki ng imahinasyon ng mga tao? Number two, ang Area fifty-one ay isang highly classified military base na matatagpuan sa Nevada, U S A. Operado ito ng United States Air Force at matagal ng balot ng misteryo. Sa loob ng maraming taon, maraming haka-haka at conspiracy theories ang lumitaw tungkol sa tunay na layunin ng base na ito. Pero ano nga ba talaga ang nangyayari sa loob ng Area limampu't isa? Opisyal, sinasabi ng gobyerno na ang Area fifty-one ay ginagamit para sa testing ng military aircraft at weapon systems. Isa sa mga kilalang proyektong isinagawa dito ay ang pagdevelop ng U two spy plane noong Cold War. Pero para sa marami, hindi lang ito basta testing site, may mas malalim at kakaibang dahilan kung bakit mahigpit ang seguridad dito. Isa sa pinakasikat na dahilan kung bakit tanyag ang Area fifty-one ay ang mga kwento tungkol sa U F O sightings at encounters na umano'y naganap dito. Noong isang libo siyam na raan apatnapu't pito, sumikat ang insidente sa Roswell, New Mexico, kung saan may bumagsak na unidentified flying object na pinaniniwalaang alien spacecraft. May ilan na naniniwala na ang mga labi ng U F O at maging ang mga nilalang na sakay nito ay dinala sa Area limampu't isa para pag-aralan. Dagdag pa rito, may mga dating empleyado ng Area limampu't isa tulad ni Bob Lazar na nagsabing nakakita sila ng advanced technology na hindi galing sa mundo. Ayon kay Lazar, mayroong alien spacecraft na inaaral sa base, pati na rin ang tinatawag niyang Element one hundred fifteen, isang material na di umano'y ginagamit sa pagpapalipad ng U F O. Isa pang palaisipan ay kung bakit napakahigpit ng seguridad sa Area limampu't isa. Walang karaniwang tao ang pinapayagang makapasok dito at mahigpit na binabantayan ang paligid ng mga armed guards. May warning signs na nagsasabing bawal lumapit at ang sino mang lalabag ay maaaring maaresto o maparusahan. Ngunit bakit ganoon kahigpit ang seguridad kung isa lang itong military testing site?
Ayon sa gobyerno, ang secrecy ay para protektahan ang national security ng bansa. Ngunit para sa mga naniniwala sa conspiracy theories, ang tunay na dahilan ay upang maitago ang katotohanan tungkol sa extraterrestrial life at advanced alien technology. Pero hanggang ngayon, nananatiling palaisipan kung ang mga kwento tungkol sa alien at U F O sa Area limampu't isa ay may katotohanan o simpleng imahinasyon lamang. Noong dalawang libo't labing tatlo, opisyal na kinilala ng U S government ang Area fifty-one bilang isang military testing site, ngunit wala silang binanggit tungkol sa mga alien o U F O. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung ano ang totoong nangyayari sa loob ng Area limampu't isa. Totoo nga kaya ang mga kwento tungkol sa mga alien at advanced technology? O isa lamang itong alamat na nabuo dahil sa matinding secrecy ng gobyerno? Ano sa tingin nyo, mga Historico Techie? I-comment nyo sa baba ang inyong opinion. Number three. Ang Bermuda Triangle ay isang rehiyon sa karagatang Atlantiko na bumubuo ng isang tatsulok na may hangganan sa Miami, Bermuda at Puerto Rico. Kilala ito dahil sa hindi maipaliwanag na pagkawala ng mga barko, eroplano at tao na dumaraan sa lugar na ito. Sa loob ng maraming dekada, ang rehiyong ito ay tinatawag na Devil's Triangle dahil sa mga misteryosong pangyayari rito. Isa sa mga pinakasikat na insidente sa Bermuda Triangle ay ang pagkawala ng Flight nineteen noong isang libo siyam na raan apatnapu't lima. Isang grupo ng limang military aircraft na bigla na lang nawala habang nagsasagawa ng training flight. Ang rescue plane na ipinadala para hanapin sila ay nawala rin ng walang bakas. Simula noon, maraming barko at eroplano na ang biglang nawala sa lugar na ito. Kasama na ang cargo ship na U S S Cyclops noong isang libo siyam na raan labing walo na may sakay na mahigit tatlong daang katao. Ngunit ano nga ba ang paliwanag sa mga pagkawala na ito? Ayon sa ilang conspiracy theories, maaaring may koneksyon ang Bermuda Triangle sa alien abductions, time warps, o maging portal patungo sa ibang dimensyon. May iba namang naniniwala na may kinalaman dito ang nawawalang kontinente ng Atlantis, na umano'y may advanced technology na nakakaapekto sa mga barko at eroplano. Pero may mga siyentipikong paliwanag din na inaalok para sa misteryo ng Bermuda Triangle. Isa na rito ang tinatawag na methane gas eruptions mula sa ilalim ng karagatan na maaring magdulot ng paglubog ng mga barko. Dagdag pa rito, ang biglaang pagbabago ng panahon at malakas na alon ay maaaring maging dahilan ng pagkawala ng mga barko at eroplano sa lugar na ito. Sa kabila ng mga kwento at haka-haka, sinasabi ng maraming eksperto na ang bilang ng pagkawala sa Bermuda Triangle ay hindi naman nalalayo sa iba pang karagatan sa mundo. Ayon sa U S Coast Guard at iba pang eksperto, ang karamihan sa mga insidente ay maaaring ipaliwanag ng natural na phenomena at human error.
Gayunpaman, hindi maikakaila na ang lugar na ito ay nananatiling simbolo ng misteryo at kakaibang kwento. Ngayong natuklasan natin ang mga lihim ng Vatican Secret Archives, Area fifty-one at Bermuda Triangle, isang tanong ang nananatili. Hanggang saan ang abot ng ating kaalaman? Ang mga lugar na ito ay patunay na marami pang misteryo sa mundo ang naghihintay na ating tuklasin. Kaya mga Historico Techie, ano ang inyong opinyon? Alin sa tatlong tuklas na ito ang pinakanakakamangha para sa inyo? I-comment nyo sa baba at samahan nyo kami sa susunod na episode ng Historico Techie, kung saan patuloy nating babagtasin ang kasaysayan at teknolohiya na bumabalot sa ating mundo.